Hello, good morning. Opo, dito po ang drop off point ko sa isang lugar sa Antipolo City po. Ayan po. Ayan, nagamit na natin si Honda TMX 155. Oh, isang taon din po hindi nagamit. Pinagpahinga ko po si TMX 155. Pero ngayon po ay ginamit na natin para hindi daw po masira, sabi po ng aking kaibigan. Kaya ayan. Salamat, Lord. At sabi nga po sa salita ng Panginoon sa Mateo chapter 6 verse 33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Kaya yan po, ang blessing ni Lord. Meron naman akong trabaho ngayong umaga. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa trabaho na pinagkakaloob niya sa akin. Yan po, meron po tayong sa background natin, meron pong old tree. Ayan, ang laki. Ang laki ang old tree dito sa aking background. Yan po yung aking background, guys. Oh, ang laking old tree. Yan po, ang ganda po ng lugar na drop off point ko sa aking pong pasahero. <laughs> Yan po yung binigay ni Lord na trabaho ko ngayon. Po, ako po ay nag-ride, ride, ride ngayon ng umaga po. Kaya salamat sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng kalakasan ng pisikal na katawan. Yan po yung blessing na sinasabi po sa salita ng Panginoon. Yung ating kalakasan sa ating pisikal na katawan. Kaya, at saka trabaho. Yan po yung background na napuntahan ko sa isang lugar sa Antipolo City. Dito po yung aking drop off point ng aking pasahero. <laughs> Kaya napakabuti ni Lord. Siya yung aking great provider. Kaya thank you, Lord, sa araw po na ito. Yan po yung aking mga background kung saan napunta. Yan, oh, yung old tree. Ang laki. Ang laki ng old tree na yan. Oh. Ito po ay puro mga ano po itong drop off point ko. Mga restaurants. Nakapaikot po dito, puro mga restaurants. Ano po. Siguro ano po yung pasahero ko. Baka dito kumain. Kaya dito siya nagpatid. Kaya thank you, Lord, sa lahat ng biyaya mo. Thank you, followers. Please subscribe to my YouTube channel <laughs> and follow my page. Thank you very much sa inyo po lahat na sumusuporta sa aking mga videos. God bless you. Bye, bye, bye. Thank you.